May kilala ka bang tao na buong buhay nang sinusubukang talunin ang masasamang bisyo, pero palaging bumabalik? May mga taong sumusubok talunin ang adiksyon sa alak, droga, katamaran, o labis na katabaan. Pero makalipas lang ang ilang araw, bumabalik ulit sila sa dati. Marahil may kakilala kang nagsabing magpapayat na siya. Nag-diet ng sobrang higpit, tumigil sa lahat ng unhealthy, nag-gym araw-araw. Pero makalipas lang ang ilang araw, dahil sa stress, trabaho, pamilya at pagod, natigil ulit siya. At mas lumala pa ang dating gawi. At baka ikaw yun. Pero paano kung sabihin kong may isang simpleng sistema? Pinaghalong Ikigai, Kaizen, Hara Hachibu, Wabi-Sabi, at Gambaru na kayang baguhin ang kahit anong bisyo mo. Babala lang. Ang sistemang ito ay kabnek sa itinuro ng mga motivational guru. At kakailanganin mong gumawa ng isang bagay na sobrang liit, sobrang liit na iisipin mong walang silbi hanggang gumana ito. Bago ko ipaliwanag kung paano ito gumagana, mag-subscribe ka muna, i-like ang video, at mag-comment kung anong bisyo ang pinakagusto mong baguhin sa buhay mo. Ipakikilala ko sa inyo si Christopher. 40 taong gulang, timbang 142 kilo. At unti-unti nang namamatay nang hindi niya namamalayan. Hindi siya masamang tao. 15 taon nang nagtatrabaho bilang stock manager sa bodega. Gumigising ng alas 5 ng umaga, umuuwing alas 7 ng gabi. May asawa, dalawang anak, bayarin. Isang ordinaryong haligi ng isang ordinaryong pamilya. Ang pagkain niya? Almusal sa sasakyan. Tanghalian sa mesa sa opisina. Hapunan sa harap ng TV dahil sobrang pagod na siyang kumain kasama ang pamilya. Tuwing weekend, pizza, beer at sofa. Unti-unting nagbibigay ng babala ang katawan niya. Hirap na sa hagdan. Hirap na magtali ng sapatos. Hindi na makalaro ang mga anak. Ang pinakamasakit? Hindi ang numero sa timbangan, kundi ang tingin ng kanyang 7 taong gulang na anak, nang hindi na siya muling niyaya nitong maglaro. 3 beses siyang nag-gym, tumigil. Nag-low carb, tumigil. Nag-jogging, tumigil. Hanggang sa dumating siya sa pinakadelikadong lugar sa buhay, ang pagtanggap ng pagkatalo. Mataba na talaga ako. Gene ko na to. Wala na akong magagawa. Hanggang isang Sabado, nahulog ang bola ng anak niya sa bakuran ng kapitbahay. Yumuko si Christopher upang pulutin ito. Pero hindi na siya makabangon. Nakadapa siya sa lupa. Pinagpapawisan. Walang lakas. At tahimik na pinapanood ng anak niya ang lahat. Kinabukasan, umiyak siya sa gilid ng kama. At sinabi ng asawa niya, "Kailangan mo nang magpatulong, Chris."
Dinala siya ng kaibigan niyang pumayat na kay Dr. Yamamoto.
Minimalistang opisina. Tahimik. Parang monghe. Tinanong siya, "Ilang beses mo nang sinubukang magbawas ng timbang? 3? 4? Alam mo kung bakit ka nabigo? Hinarap mo ang 40 taong bigmaan sa loob ng 2 buwan." At binigyan siya ng unang utos. Uminom ng isang basong tubig tuwing paggising. Araw-araw sa loob ng 2 linggo. Wala nang iba. Galit si Chris. Pero ginawa niya. At sa loob ng 14 na araw, hindi siya pumalya ni isang beses. At doon, sinabi ng doktor, "Kaizen, 1% pagbuti araw-araw. Hindi mo kailangang maging perpekto bukas. Kailangan mo lang maging mas mabuti kaysa kahapon."
Idinagdag ng doktor,
Kalahati lang ng pagkain sa plato. 20 metrong lakad papunta sa mailbox araw-araw. Kasabay niyon, natutunan niya ang Hara Hachi Bu. Kumain hanggang 80% lang ang busog. Ikigai, ang tunay mong dahilan kung bakit ka nabubuhay. Hindi ka pumapayat para sa timbangan, pumapayat ka para sa pamilya mo.
Dumating ang Thanksgiving. Napadami siya ng kain.
Gusto na niyang sumuko. Pero sinabi ng doktor, wabi-sabi, ang pagtanggap sa pagkakamali.
Hindi ka bumagsak, nadapa ka lang. Ang tunay na talunan ay ang hindi nababangon.
Paulit-ulit na nadadapa si Christopher.
Sa Pasko, naparami ulit ang kain. Sa kaarawan ng anak, napasobra sa cake. Sa mga panahong pagod siya sa trabaho, bumabalik ang pizza at beer. Pero sa bawat pagdapa, bumabalik siya. Hindi siya bumabalik sa simula. Bumabalik siya sa isang basong tubig. Sa kalahating plato. Sa paglalakad. Dito niya natutunan ang tunay na kahulugan ng gambaru. Ang magpatuloy kahit mahirap, kahit tinatamad, kahit pakiramdam mo ay mabagal ang progreso. Unti-unting lumiit ang kanyang mga pagkadapa. Mas bihira, mas maikli. Dahil natuto ang utak niya sa isang bagay.
Pagdating ng ika-6 na buwan, 23 kilo na ang nabawas kay Christopher. Pero ang pinakamalaking pagbabago ay hindi sa katawan. Isang gabi, naglalaro siya ng Lego kasama ang anak niyang lalaki. Pagkatapos, bigla na lang siyang tumayo. Walang hirap, walang pag-uyog, walang pag-iisip. Isang simpleng kilos. Pero para sa kanya, iyon ay isang himala. Naglalakad na siya tuwing gabi kasama ang asawa niya. Nakahahabol na siya sa takbuhan ng anak niyang babae sa bakuran. At sa kusina, palihim siyang pinapanood ng asawa niya. At unang beses ulit siyang ngumiti ng buo. Hindi dahil pumayat ang lalaki, kundi dahil bumalik ang lalaking minahal niya. Pagdating ng ika-9 na buwan, 35 kilo na ang nabawas kay Christopher. Hindi na siya naglalakad dahil kailangan. Naglalakad na siya dahil iyon na siya. Hindi na siya kumakain ng kalahati dahil disiplinado. Kumakain siya ng kalahati dahil iyon na ang gusto ng katawan niya. At sinabi ng doktor ang bagay na hindi niya malilimutan. Hindi ka na isang lalaking sinusubukang magbago. Isa ka na na lalaking inaalagaan ang sarili niya. Iyon ang kaibahan ng pansamantalang pagbabago at habambuhay na pagbabago. Lumipas ang isang taon. Bumalik siya para sa blood test. Normal ang blood pressure. Bumaba ang cholesterol. Maayos ang asukal sa dugo. Tinanong siya ng doktor, "Anong ginawa mo?"
Ngumiti siya at sinabing, "Umiinom lang po ako ng tubig tuwing umaga." Hindi niya binanggit ang 365 araw ng pagpipigil. Hindi niya binanggit ang 365 kalahating plato. Hindi niya binanggit ang 365 paglalakad. Pero iyon ang totoong dahilan. Hindi isang baso ng tubig ang nagbago sa kanya, kundi 365 baso ng tubig na sinabayan ng 365 tamang desisyon. Pagkalipas ng 18 buwan, 52 kilo na ang nabawas kay Christopher. Hindi siya perpekto. May kaunting laylay pa ang balat. Pero sa unang pagkakataon, tumingin siya sa salamin ng walang hiya. Hindi niya nakita ang perpektong katawan. Ang nakita niya ay isang taong hindi na sumisira ng pangako sa sarili. Isang araw sa parke, may nagtanong sa kanya, "Pare, ano mo nagawa yan?" Ngumiti siya at sinagot, "Isang napakaliit na hakbang kada araw." At ngayon, ikaw naman ang tatanungin ko. Hindi ka kulang sa kaalaman. Alam mo ang tama. Ang problema mo ay minamadali mo ang pagbabago. Gusto mong ayusin ang 20 taong gulo ng buhay mo sa loob ng 21 araw. Kaya ka bumabagsak. At sa bawat pagbagsak, sinasabi mo, "Mahina ako. Hindi ako disiplinado. Hindi ko kaya." Pero hindi totoo yon. Maling sistema lang ang ginagamit mo. Hindi mo kailangan ng 30 araw na pagbabago. Kailangan mo ng 30 taon ng consistency. At ang consistency ay nagsisimula sa isang maliit na hakbang. Kaya ngayon, ito ang hamon. Pumili ka ng iisang maliit na pagbabago. Isang baso ng tubig sa umaga. 5 push-up sa gabi. Isang pahina ng libro. Isang minutong katahimikan. Isa lang. Gawin mo ito araw-araw sa loob ng 14 na araw. At sa ika-14 na araw, mapapatunayan mo sa sarili mo, "Kaya kong tumupad sa pangako ko sa sarili ko." At kapag napatunayan mo yon, kaya mo nang tuparin kahit anong pangako. Hindi mo kailangan maging perpekto. Kailangan mo lang magsimula.
Kaya ngayon, isulat mo sa comment, ano ang pinakamaliit na hakbang na gagawin mo simula bukas? At tandaan mo ito, hindi ka mahina. Maling sistema lang ang ginagamit mo. At simula ngayon, paa ang gagalaw, hindi pangarap lang.